What is up mga kalapatids? Ngayong araw ay ang simula ng maalamat na pagkukondisyon ng ating mga breeder. Especially ng mga tippler natin mga dre, ng mga high flyers natin. So pararamihin natin sila. Ayan ang focus natin, ang mga high flyers. Tapos ito yung gagamitin natin pamurga kasi nga panimula eh. So simula ng pagpupurga, ito. Meron tayo dito yung pangmanok talaga ang ginamit natin. Sinadya ko talaga to, hindi to nagkamali. Pangmanok. Nakikita nyo malaki. Hahatiin natin sa dalawa mga tol. Para talagang malupit, effective at talagang batak na batak ang pagpurga natin sa kanila mga tol. Huwag kayong mag-alala, hindi sila mamamatay. Pero makakaramdam lang sila ng konting stress sa sikmura nila. Pero hindi ito masama. Hindi ito masama. Makakabuti sa kanila to mga dre. So yun ang panimula. Bago natin sila salpakan ng mga nutrients, supplements at kung ano-ano pang uh, kondisyon, pangkondisyon at masasarap na pagkain, masusustansyang pagkain, ay kailangan masigurado natin na sila ay nakapag-flushing na nang sa ganun lahat ng sustansya na ibibigay natin ay pasok na pasok at wala sila magiging kahating mga bulate. Alright.
A few moments later.
Master Trecky Loft, sinundan sa na maparingit. Tippler na top ka, yun ang aking bet. Hindi sagad sa karera, relax lang sa pace. Sa bawat ibon, yun ang tunay na win.
The next day.
So what is up mga kalapatids, mga dre? So ito, papakita ko na sa inyo yung mga gagamitin natin sa pagkukondisyon ng ating total refresh para sa mga tekalapats natin, no mga tol. Alright, para nang sa ganun eh, tumagos tayo, yun. Tumagos tayo mga ya. Alright, so flex na natin to mga ya, no? Unahin natin dito. Alright, so ito yung classic na pula-puti mga dre. Ayan, no. Multivitamins with vitamin B twelve mga tol. Ito yung pula. Tapos ito naman yung puti. Calcium lactate mga ya. Ayan, no. With vitamin D three. Alright. So meron din tayo ditong moringa powder na ihahalo sa patuka. At para kumapit ng maayos yung moringa powder, lalagyan natin ng Kupal Kababos Probiotics. Ayan, no. Kupal Kababos Probiotics mga tol. Ano, ngayon ko lang kayo nakaalam yan, no? Tapos, may mga times na ito yung gagamitin natin. Garlic oil, mga par. O, di ba? Garlic oil yan, tol. Tapos, meron tayo ditong egg one thousand.
Ayan o. Ito, nakatimpla na, egg one thousand. Alright. Tapos, meron tayo ditong Bitmin Pro, nakatimpla na. Hindi ko na naitabi yung sachet niya eh. Pero ayan, Bitmin Pro. Nakatimpla na mga tol. At Super Breeder in a capsule. Ayan o. Yung kulay brown ay Super Breeder in a capsule. And then yung kulay green is Moringa powder in a capsule para talagang direkta spot na yan, boy. At bukod pa dyan, eh, may mga gagamitin din tayong mga organic shit, no? Kagaya ng mga uh, sa patuka mismo. Yung patuka mismo is may merong organic, merong munggo, merong dinurog na shell ng itlog, mga dre. Yes, meron tayong dinurog na shell ng itlog, mga tol. Yun ang hindi pa masyadong ano, hindi pa masyadong nilalabas sa social media yun dahil sekretong malupit, di ba? So, bukod pa doon sa mga sinabi ko, eh, meron pa tayong grits, meron pa tayong red soil, pero pinaghalo natin sila, minekos natin sila sa pagkain, mga tol, para randomly eh, matutuka nila yon mga par-par, no? So, ayan, eto na yung ating day ones, no, mga tol. No, sa, sana ito tumagos tayo, no, mga ya. So, at sana ya dehins tayo ma-disappoint, mga tropa pips, repakol. Alright, umpisahan na natin to. Pero syempre, mga tol, uh, paalala ko lang, no, bago nyo isalpak yung mga ganyan, no, disclaimer lang na meron tayong iba't ibang klase, atake, bitaw ng pagkukondisyon. And syempre, bago mo isalpak yan, eh, mag-ano ka muna, flashing, or yung tinatawag na pag ano, pagpupurga ng mga tol, no? Kung flashing ba talaga yung tawag doon, no? And correct me if I'm wrong, pero purgahin nyo muna yung inyong mga tekalapats, mga repa pips, ne? Alright, so simulan na natin ang ating uh, total refresh day ones. Let's go! Ito pa yung isa kong set, mga tol, oh. Ayan, oh. Breeder mix, mga tol. Kalapatids breeder mix, ayan. Tsaka Thunderbirds Tag Developer, mga par. Boost lean muscle development, promotes excellent feather quality, enhance immunity against infection, develop sharp eyesight. Lupit niyan, boy. Ayun o, amino balance formula. Alright. Ito, creatine, mga tol. Ihahalo sa tubig, mga par. Tapos dito natin may mekos-mekos yung mga kagamitan or yung ano, itong mga pagkain nila. Ayan. Ayan. Yan natin imemekos kung ano man yung ilalagay natin na nakaschedule, kung garlic oil o probiotics. Probiotics. Alright. Yeah.
Alright, so ito na guys. So, budbud lang natin yung moringa powder. Moringa powder. Tapos, lagyan natin ng Kupal ka ba boss? Probiotics. Di ba? <laughs> Lupit niyan boy. Yan, tansyahan lang yung Kupal ka ba boss probiotics mga par. Oops. Yan. Tapos mekos-mekos lang natin mga tol. Kupal ka ba boss probiotics. And moringa powder. Mekos-mekosing lang natin yan. Mekos-mekos mo na yan, insan. Tornado!
The next day.
Yo, what's up mga kalapatid? Samahan nyo akong magpakain ng tanghalian sa ating mga kalapats. Yes, tama kayo nang narinig. Tanghalian or lunch dahil sila ay magti three times a day eating. Pero hindi naman ito magastos dahil ito ay kanin. Source ng carbohydrates and uh, fiber. At may protina din ang kanin pero mababa lang. At para magkalupit to, ihahaluan natin siya ng vitamina. Konting vitamina lang, yan. So ito ay Egg one thousand mga dre. Pang-kondisyon. Tapos ito Vitamin Pro. Hahaluan natin siya. Konting-konti lang mga tol. Babas, kumbaga pambasa lang. Yan. Pambasa lang. Tapos tara na sa labas mga tol. Lamas-lamasin lang natin sila. Ayan, para kumalat. Ayan. Tapos isoserve na natin to mga tol.
Kak, yan. Tingnan nyo, sanay na sanay na silang kumain yan, boy. Paborito ni nila yan. Tamang chicha lang sila dyan eh, no? Diba? Sanay na sanay na sila, mga par. Yan, sige, kain.
The next day.
So yun, what's up mga dre? So ngayong araw ay lilinisin natin tong mga eggshells. Dahil gagamitin natin sila bilang dagdag, dagdag protina, ay protina, dagdag calcium sa mga kalapati natin. Yes, ipapakain natin yung durog-durog na eggshells mga tol. Ayan. Pero syempre, kailangan malinis na sila. Yung mga katas-katas ng itlog, kailangan natanggal na kasi <clears throat> pwede yung magsanhi ng ano eh, salmonella. Even sa tao naman eh, pag nakakain ng hilaw na karne yung tao, hilaw na itlog, eh possible, tamaan sila ng salmonella, mga dre. So, since ang itlog ay gawa sa calcium ng mga ibon, eh, pwede rin silang gawing calcium na ikukonsume ng mga ibon. So, ibabalik lang nila. Ibabalik lang nila yung calcium na, mer na galing sa ibon. Pero itong mga itlog natin na ito, eh, ipapakain natin sila sa mga kalapate. Pero itlog to ng manok, mga tol. Siyempre. So yun, ito na yung ano, finished product ng dinurog na eggshell. Tapos, napatuyo ko na rin siya. Ayan. So ito yung magiging alternate ng grits kung wala kayong pambili ng grits or walang available na grits, mga dre. Ayan o, dinurog-durog na eggshell, mga dre. So pwede nyong ihalo sa mga ano, sa mga patuka nyo. Tapos ito, ilalagay, ibibigay natin to sa lahat ng kalapati natin. Tapos sasabayan ko na rin ng calcium lactate, ayan, with vitamin D. Yung mga hen natin bago natin sila isalang, at saka yung mga uh, mga Y Bs natin or yung mga Lil P G. Ayan, simula ngayon Lil P G na itatawag natin sa mga Y B natin mga tol, para medyo young star na yung bitaw natin, di ba? Ano, G-game na mga ya. Let's go! Ang calcium ay nutrisyon para sa buto at eggshell ng ating mga kalapate. Kapag kulang sa calcium, sa buto kukuha ng calcium o sustansya ang ilalabas na itlog ng ating mga kalapate at maaari magsanhi ng pagkarupok ng buto ng ibon at pati sa tigas ng shell ng itlog na ilalabas ng ibon.
Enjoy lang sa laro, hindi kailangan magpakapro. Mas mahalaga sa akin alaga at connection. Sa bawat ibon ko, ramdam ko'y passion. Master Trecky Loft, simple fans lang, kalapati ang trip. Tippler out of color, yun ang aking pick.
Hindi sagad sa karera, relax lang sa beat. Sa bawat ibon saya, yun ang tunay na win. O newbies, lapit kayo, may tips akong dala sa pag-aalaga ng ibon.
The next day.
Tiyaga ang puhunan muna, huwag padalos-dalos. Kilalanin ang lahi, disiplina at malasakit, yun ang tunay na ari. At ang tuwing weekend doon ako makikita, nagbabahagi ng lugar saan pwede kang bumili ba? Hindi lang basta hobby, kultura na rin ito. Kalapati sa dugo, sa puso ang totoo. Master Trecky Loft, simpleng fans lang, kalapati ang trip. Tippler off color, yun ang aking pick. Hindi sagad sa karera, relax lang sa beat. Sa bawat ibon saya, yun ang tunay na win. Nagpupunta ako sa magagandang lugar para magalipad ng kalapati sa magandang view. Doon talo sa love ng ibang mga fans eh, para matuto ng mga kaalaman sa kalapate. Basta ayokong gayahin masyado yung pagka-addict ng iba sa karera ng kalapate.
The next day.
Kahit saan ka mapunta, huwag mong kalimutan pagmamahal sa ibon, yan ang pundasyon ng bayan. Tippler man o racer, off color na maganda, basta alaga at respeto, sigurado'y panalo ka. Si Master Trecky ay kakaiba sa iba, hindi kaya gaya. Master Trecky Loft, simple
The next day.
Morning mga kalapatids. Umuulan-ulan sa labas, pero ngayon ay medyo kalmado na yung langit. At hindi tayo mapipigilan para ipagpatuloy ang ating conditioning sa ating mga breeder. At ngayon ay magpapakain tayo ng munggo. Uh, almusal nila itong munggo na to. Dahil ang munggo ay mayaman sa nutrisyon kagaya ng mga protina, fiber, bitamina tulad ng folate at B vitamins. Uh, mineral tulad ng iron at magnesium, potassium meron din at antioxidant. Ito ay isang mahusay na source ng plant-based protein mga dre, na nakakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng puso, pagpapalakas ng immune system, at pagtulong sa digestion mga dre. So tara, umpisa na natin. At sana ay uh, mag-enjoy kayo sa ating video at may matutunan. Diba? Intro pa lang, meron na kagad kayo nalaman tungkol sa pagpapakain ng munggo. Every once a week, ganyan, pwede naman mga tol. Or minsan, halu-haluan nyo ng munggo yung ano, yung breeder mix nyo, pakonti-konti. Alright, let's go. So eto na guys, lahat ng kalapati natin ay bibigyan natin ng munggo. Ito yung aalmusalin nila. Unahin na natin tong apat na Y B mga tol. One, two, three, four, yan. Tiga apat na scoop lang. Mga Y B natin mga tol. Dito naman tayo sa mga sa mga hen mga tol.
Hmm, wala pa, kalma. One, two, three. Yan. Tigi, tigi-isa lang mga tol. Tapos nakikita nyo mga tol, mga ano, mga crack eggshell, oh. Yan. So, dagdag pro, ano yan, dagdag calcium yan. Sa mga kalapate, ayan. Ito rin. Itong pinapagaling natin. Maganda, ipasok na natin yung kanyang kainan. Pinapag, ano, naka-quarantine to mga tol. Ah, dahil meron siyang one eye cold. Alright. Tapos, ito naman. Sarap yan, munggo. Alright. Tapos doon naman sa mga barako. Yan. Tuloy-tuloy ang condition nga. Hindi yata nila masyadong gusto. Pero ito, trip na trip nila. Uy! Bigyan nyo to si ano. Huwag kayo makasarili yan. Maghati-hati kayo dyan. Lagyan natin ng isa to. Yan. Hmm, huwag ka nang sumingit dyan. Meron ka na doon sa kabila eh. Huwag kayong gahaman. Huwag kayong gahaman. Hayaan niyo siya. Hmm, kumain ka na. Kaya ka naaagawan ng bagal mo eh. Ay, bahala ka dyan. Palipat-lipat ka. Dito na tayo guys. So ilan ba sila dito? one, two, three, four, five, six, seven. So seven pa lang.
The next day.
So yun, what's up sa inyo mga dre? So ngayong araw ay magpapaligo tayo. Continuation ng ating vlog kahapon. At naka-live din tayo mga tol, oh. At mag-check lang tayo ng mga magpapa-shoutout dito para ma-shoutout din natin sila sa ating YouTube channel. Ayan, kay Palo. Ayan. Ayan, oh, simula daw nung itim yung kulungan, eh nakapalo na siya. Ayan, kay Cassie. Ayan, shoutout sa iyo. Kay Errol James Lopez, shoutout sa inyo. Makikita kayo sa YouTube, oh. Ayan, oh. Nga pala guys, ayun, oh. Naka- naka-live tayo sa Sa TikTok mga tol. So papaligo tayo ito. Ito yung gagamitin natin. Ayan. So bakit nga pa kailangan paliguan ng mga kalapate mga tol? Siyempre kailangan natin silang paliguan kapag sila ay nagkakuto na. Lalo na kung breeder yan mga tol. Pero kahit breeder, stock loft, or stock, stock birds, kailangan paliguan yan kapag napansin mong merong mga ano, mga peste sa kanilang balahibo, kasi may mga kuto kasi na naninira ng balahibo, may mga kuto naman na sumisipsip ng dugo o kaya naman nutrients ng kalapate mga tol. Ayan, so ito shampoo, wash out intense mga tol, oh. Ayan, so ah, oo, oo, oo. Giles Loft, oh, si Giles Loft, ayan, oh. Tama naman yung sinabi ni Giles Loft, oh. Oo. Ayan. So paliguan tayo dito mga tol, pang YouTube. Ang ganda ng texture ng ano. Nanonood sa akin to si ano, si Giles Loft. Oo, nakasubaybay to. Ayun oh. Shoutout daw kay Grow a Garden Trader. Ayun oh. Malayo sa Maynila to, tol. Ayan. So ang unahin nating paliguan ay yung yung Y B. Kasi yun talaga yung may nakita akong ano eh, kuto. <clears throat> Ito guys, oh, may kuto to. Ayan. So ganito lang magpaligo. Ayan, paliguan natin. Ipitin nyo lang yung paa, yan. Ang init ng tubig, oh. Galing gripo. Ayan. Nandito pa, boss. Boss Palop, nandito pa yung mga tippler ko. Nakapalahi na nga ako eh. Siyempre, pagkatapos natin magpaligo, tayo naman yung maliligo mga tol.